Unang Pagbasa Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias Daririnig kong nagbubulungan ang karamihan. Tinagurian nila akong kilabot sa anman. Sinasabi nila, isuplong natin. Isuplong natin. Pati matatalik kong kaibigay naghahangad ng aking kapahamakan. Bika pa nila, marahil ay malilin lang natin siya Pagkatapos, dapin natin at paghigantihan. Subalit ikaw ay nasa panig ko, Panginoon, malakas ka't makapangyarihan. Madara po ang lahat ng umuusig sa akin, hindi sila magtatagumpay kailanman. Mapapahiya sila sa pagkat hindi sila magwawagi. Mapapahiya sila habang panahon at ito'y hindi na makakalimutan makatarungan ka kung sumubok sa mga tao. Panginoon, JOS na makapangyarihan. Alam mo ang laman ng kanilang mga puso't isip. Kaya't ikaw ang magsiganti sa mga kaaway ko, ipinagkakatiwala ko sa mga kamay mo ang aking kapakanan. Awitan ninyo ang Panginoon, inyong purihin ang Panginoon sapagkat inililigtas niya ang mga api mula sa kamay ng mga gumagawa ng masama. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Sa kahirap ay humibik at ako ay inyong dininig. O Panginoon kung aking kalakasan, minamahal kita ng tunay na tunay. Panginoon ba tong hindi matitibag? Matibay kong moog at tagapagligtas. Sa kahirap ay humibik at ako'y iyong dininig. Diyos ko ang sa akin ay siyang mag-iingat. Tagapagtanggol ko at aking kalasag. Sa iyo, Panginoon, ako'y tumatawag. Sa mga kaaway ako'y iyong iligtas. Sa kahirap ay humibik at ako'y iyong dininig. Gapos ako ng tali ng kamatayan. Siniklot ng alon ng kapahamakan. Nabibingit ako sa kamatayan. Nakaumang na labi ng libingan. Sa kahirap ay humibik, at ako ay iyong dininig. Kaya ay tinawag ko. Sa aking tahirapan, humingi ng saklolo. Mula sa templo niya, tinig ko'y narinig. Umabot sa kanya ang aking paghibik. Sa kahirap ay humibik at ako'y iyong dininig. Awit pambungad sa mabuting balita. Salita mo, Kristo mahal, Espiritong bumubuhay, nagtutulot humaakay, sa nagnanais makamtan, ang langit na walang hanggan. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan, Noong panahong iyon, ang mga Hudyo'y kumuha ng bato upang batuhin si Jesus. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus, Maraming mabubuting gawa mula sa Ama ang ipinakita ko sa inyo. Alin ba sa mga ito ang dahilan at ako'y inyong babatuhin? Sinagot siya ng mga Hudyo. Hindi dahil sa mabuting gawa kaya ka namin babatuhin, kundi dahil sa paglapastangan mo sa Diyos. Sapagkat nagpapanggap kang Diyos, dayong tao ka lang, kumugun si Jesus. Hindi ba nasusulat sa inyong kautusan, sinabi ko, mga Diyos kayo? Mga Diyos ang tawag ng kautusan sa mga pinagkatiwalaan ng salita ng Diyos at hindi maaaring tanggihan ang sinasabi ng kasulatan. Ako'y hinirang at sinugo ng Ama. Paano ninyong masasabi ngayon na nilalapastangan ko ang Diyos sa sinabi kung ako ang anak ng Diyos? Kung hindi ko ginagawa ang mga ipinagagawa ng aking Ama, huwag ninyo akong paniwalaan. Ngunit kung ginagawa ako iyon, paniwalaan ninyo ang aking mga gawa kung ayaw man ninyo akong paniwalaan. Sa gayon, matitiyak ninyong nasa akin ang ama at ako'y nasa kanya. Tinangka na naman nilang dakin siya, ngunit siya'y nakatalilis. Muling pumunta si Jesus sa ibayo ng Jordan sa puok na noong unay pinagbibinyagan ni Juan. Nanatili siya roon at maraming lumapit sa kanya. Sinabi nila si Juan ay walang ginawang kababalaghan Ngunit tutong lahat ang sinabi niya tungkol sa taong dito. At duoy maraming sumampalataya kay Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuli ka namin Panginoong Kristo.